Hello guys, good afternoon. Nandito na po tayo sa palay. Ayan po, oh. Naninimot po kami ng palay guys. Oh.
Buwisit na tawa to.
Ayan. Guys, namin namin ano to eh. Hinalimaw kanina, ngayon. Namumulot kami guys, oh. Ayan. Yung mga nadapa, hindi na halimaw yan. Ayan guys, oh. Oh. Ganyan. Ayan si Tata, oh. Oh, tingnan mo to guys, oh. Dami nga pala, oh. Nadaanan.
Ano nga?
Tiba-tiba si Tata. Nakailang sako ka na ba, Ta?
Ngayon pa lang gani ko.
Ha?
Ngayon pa lang ako.
Ayan, oh, guys, oh. Tingnan nyo, ah. Sipag-sipag po yan, guys. Oh. Ayan, guys, oh. Ayan.
Nagpainit ka ng G R para kang ulol.
Ha? Ayan, oh. Hmm. Hindi, hindi na ano ng halimaw yan, Ta, no?
Siyempre.
Ayan na.
<laughs> Ano pa to?
Ayan, guys. Ito na yung aming, ano.
Ay, asinda.
Guys. Ganito, guys. Kung hindi ka masipag, wala kang palay, wala kang bigas.
Wala kang lalamunin.
Nung bata ako, namumulot akong ganyan, guys. Ngayon, hindi na eh.
Matanda na siya, guys.
<laughs> Matanda. <laughs> Oo, binibenta namin. Yung mga, mga kaibigan ko pala dati, namumulot kami, katuwaan. Tapos, grabe kami nung bata. Kasi nung, ba, nung ano, hindi halimaw, gapas.
Ayan. Ayan, guys. Matanda naman siya, guys. Di na siya mamulot.
Hindi kasi ngayon, parang walang konti kasi dati ginagapas. O, diba pag ginagapas, iniipon. O, madami na iiwan, diba? O, yun. Eh, ngayon parang, ayan na, wala na, o. Yan guys, o. Tuwang-tuwa kami dati. Guys. Siya lang nag-iisa, guys. Minsan nakaka... Sampung sako ka ba sa ganyan? Ta?
Ano?
Nakakasampung sako ka?
Nakakuha na ko. Dalawang bulto.
Ah, dalawang bulto. Oh, dami na din yan. Sobrang mahal ng bigas ngayon. Dapat marunong ka, diba guys?
G R!
Oh.
Gila ko. Umuwi ka na nga.
Tingnan guys. Yun. Ay, yung mga baka nakaantambay, oh. Guys.
Ato ka mag-video sa nagkantahan.
Ha? Mamaya pa ako magbibisit doon.
Huwag ka na kumumoy.
Ito, oh. Oh.
Hindi ko ko nakatuan doon.
Uh, oh. Tata talaga, oh.
Maghintay ka, G R!
Duling-duling. Duling ka. Guys, thank you for watching, guys. Jesus love you.
I-post na po na nimo ah.
Yan. Ha?
Ay mo na po na ikuan.
Alin?
<laughs> Para ingon na po ni uh, Ate Banji.
Ay, shout out mo sa Ate Banji.
<laughs>
Shout out Ate Banji, oh. Ate Banji, shout out nga pala sa'yo. Shout out.
Ate Banji! <laughs>
Oh, pasyal ka daw dito, oh.
Sa mga asyenda.
Sa asyenda ni Tata. Bye-bye.